Oh, sige, tikman natin. Kailangan natin yung may konting sili. Ayan. Sarap.
Ano bang gusto mo? Kahit ano, sige na sabihin mo. Kahit maubos pa ang pera ko, kung ikaw ay liligaya na aking kasama, edo masaya.
Alright, good morning people. Uh, good morning everyone. So ito ay uh, nagkikilaw tayo ng kambing. So ipakita ko sa inyo kung paano gawin to. Ang napakasimple at napakasarap na pulutan. So ganito ba ang uh, pagkilaw sa inyo sa ano sa kambing sa probinsya niyo? Comment below kung ano ang style sa inyo. Alright, let's start. Eh guys, ito naman yung ano yung uh, balat, ay yung karne niya. So naka, napansin niyo nakatouch pa yung balat dun sa karne niya. Ayan. Uh, sobrang ano pa siya, lambot nito. Uh, actually napipinch mo pa siya oh. Oh. So, sobrang lambot. Ito yung style ng pagkikilaw namin, no. Minsan kasi in ano to eh. Iniihaw muna. Ito yung ulo niya, chinap-chop ko na yung ulo niya. Ito yung mga ibang buto-buto niya. Lalaki, napansin niya, lalaki ng hiwa ko. <laughs> Alright, so let's go. Kilawin na natin to. Magkuha na tayo na dito ng kilawin natin. Baka ito na lang siguro kilawin natin yung parting lumo niya. Oh, yan guys, ito na. Nagayat ko na siya. Ito yung parting tenderloin o yung lomo. Tawag sabi sa amin yung lomo. Uh, medyo malambot na karne to, parting lang malambot. Saka ito may ano, may balat pa yan, kasama niyo pa yung balat. Tapos maninipis lang ang hiwa. Kailangan lang natin yung sibuyas. And then yung sili. Konti lang nilagay ko. Tapos ang luya. And then yung kalamansi. Wala akong kalamansi dito. Ito lang binebenta dito. Ayan. And then yung suka. Siyempre kailangan natin yung asin mamaya-maya. So, alright. Okay guys. So, simulan natin to. So unahin natin yung sibuyas. Ah, ito lang hiwa nito.
Ang sarap na ito. Ito na, ganito lang ba yung ano? Ganito ba kayo magluto ng kilawin ng kambing? <laughs> Sa amin ganito. Saka kung gusto nyong ano, ihawin din mauna, una, eh masarap din yan.
Pwede pa natin gayatin ng konti. Para maano siya. Kahit mga konting ano lang. Ah, pwede na pwede na to. Simple lang mag ano.
And yung sili natin, ilagay natin. Tatlo lang. Yan. So okay na.
Oh, sige, tikman natin. Kailangan natin yung may konting sili. Ayan. Ayan, tikman natin ha. So, ayan. May sili pa oh. Mm. Ang sarap, maanghang. Second bite. Mm. Maanghang. Sarap. Ayan, comment. Ayan, so, yan, comment below kung anong style ng pagkilaw ng kambing sa inyong probinsya. Ganito kami sa probinsya namin. Kasi presko ang presko yung mga kambing sa amin. Ayan, oh. Hmm, meron pang ano, balat. Hmm, sarap. So, siyempre, hindi masarap to pag walang ano, walang kapartner na alak. So, meron pa tayong X, X O. Ayan, oh. Samahan na natin ng uh, ice X O. Baka naman. Baka naman dyan. Ayan. Mauubos na, oh. Ayan. So, siyempre, kailangan natin ng shot. Ayan, oh. Tagay para sa ano, sa katagumpay. Ang sarap. Hmm. Naririnig nyo yan? Naririnig nyo? X O, baka naman. Sarap. <clears throat>
K O.
Ayan, siyempre, pulutan tayo dyan. Mm, sarap. So, ayan. Dito na matatapos yung uh, video natin. So, thank you, thank you so much sa inyong mga nanonood. And uh, I hope to see you in my next video. Okay, kiyo.